Sa araw pong ito ay ating pong pag-uusapan ang sistema ng bayaran sa construction. So madalas po ninyong napapakinggan itong sistema na 60/40 or 55/45 or 50-50. So paano nga ba ang sistemang ito at ito ba ay applicable sa lahat ng pagkakataon? No? Maraming mga pagkakataon po na ating pong naririnig, itinatanong po yan sa ating YouTube channel at saka sa ating FB page kung paano nga ba ang sistemang 60/40, no? Paano ba ito gumagana at kung ito ba ay applicable sa lahat ng pagkakataon. Pero sa video ito, ating pong pag-uusapan yung mga dapat po ninyong tandaan, no? Kung kayo po ay magpapagawa at kung saan po ba ito maia-apply at yung mga sistema na dapat po ninyong malaman tungkol sa pagpapatrabaho. So ito po kadalasan ay nakapokus sa sistema ng namamakyawan. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. Usapan natin yung sistemang 60/40. So doon muna tayo babase sa sistema ng 60/40. Although meron naman dyan na 55/45, no? Meron namang 50-50. Pero yung procedure po ng pag-compute ng inyo pong babayaran sa labor ay pare-parehas lang po. Pero unahin po natin yung 60/40. So ano ba ang 60/40? Halimbawa po kung ang inyong nabiling materyales, no, para po sa inyong construction project ay halimbawa po is 1 million. So 1 million po na halaga ng materyales ang inyong nabili para sa inyong construction project. So ang inyong pong magiging labor ay 400,000. So sa madalit sabi, ang kabuuang construction cost ng inyong project ay 1.4 million. 1 million para sa materyales, 400,000 sa labor. So ito ba ay applicable, no? At ito ba ay kumbaga ano yung mga bagay-bagay na dapat po ninyong i-consider bago po kayo magbigay ng ganitong klase ng trabaho at bago rin po kayo tumanggap ng ganitong klase ng project. So ang pinakamagandang gawin po ninyo dyan, kung yun po ang napagkasunduan ninyo is 60/40, no, para po sa inyong construction project. Unang-una ay meron po siyang Bill of Materials or Bill of Quantity. So ibig sabihin, kapag ka ang inyong construction project ay may Bill of Materials at may Bill of Quantity, so malalaman po ninyo kung gaano karaming bakal ang inyong magagamit, no? Malalaman din po ninyo kung gaano karaming simento, no, buhangin, mga forma, plywood, mga coco lumber, no, at kung ano pa man pong materyales na inyo pong kakailanganin para sa inyong construction project. So, Pag kayo po ay meron ng bill of quantity, no, meron ng para nga po pala do, para mapamilyarize kayo sa bill of quantity at saka bill of materials, ito po yung listahan ng mga materyales na gagamitin po ninyo sa nasabing specific na construction project. Bakit ko po nasabi na kailangan dapat meron ganun? Kasi meron po tayong mga na-experience na wala pong bill of quantity, wala pong, yung iba nga po dyan, wala nga pong plano, no? Wala pong bill of materials. So, ang nangyayari po dyan, nagtatantsaan yung may-ari at saka yung gagawa kung anong materyales ang gagamitin. So, may mga pagkakataon na ang materyales po na nabibili, sasabihin ng may-ari, bakit ang mahal ng materyales na binili mo, dapat yung manipis lang, no? Ba't ang laki ng bakal na binili mo, dapat yung maliit lang. So dahil nga po walang malinaw na usapan kung ano ba yung mga materyales na gagamitin, yung mga size, no, yung mga diameter ng mga bakal, no, yung anong klaseng gagamitin nyo na pangporma, no, kung kayo ba ay gagamit ng ordinary plywood, phenolic. So malaking bagay po yun kasi minsan nagdudulot po yun ng parang pagdududa eh. Pagdududa dun sa may-ari na parang sinasabi niya na ba't ang binibili naman ito na mga materyales parang ang mahal naman yata, ang mamahal ng materyales niya na binibili. Siguro baka kaya niya ito ginagawa para lumaki yung kanyang percentage sa materials para sa kanyang labor. So, para sa ganung bagay, maiiwasan po ninyo yung pagdududa, yung pag-aalinlangan, no? Baka mamaya sabihin, sobra-sobra naman yung binili mong bakal, no? Ang dami mong binili, magagamit ba lahat yan? Parang ganon. Ngayon, pag meron po kayong bill of quantities at bill of materials, pwede nyo pong sabihin na, ma'am, ito po yung nakalagay dito sa ating bill of quantity at saka bill of materials. So, kaya yan po ang binili ko. Para sa ganung paraan, maiwasan po ninyo yung sa simula pa lang may pagdududa na. Ngayon, kung meron na po kayong bill of quantities, tapos bill of materials para sa nasabing construction project, so magpo-proceed na po kayo doon sa kung saan nga ba talaga applicable yung ganitong klase ng sistema, no, yung percentage na tinatawag. So para sa akin, based on my own experience, no, ito po ay applicable sa mga ginagawang bahay. Unang-una po, pagka ito ay sa structural, no, ibig sabihin magmula foundation, sa pagtatayo ng poste, sa pagbubuhos ng flooring, sa pagbubuhos ng poste, no, na pagbubuhos ng slab, no. Diyan po yan applicable sa pag sisemento, sa pag-asintada. So, diyan po yan masasabi ko na applicable, no? Kumbaga po, pag yan po kinuha ninyo, no, sabihin po ninyo na ang inyo pong kontrata o yung kontrata natin gagawin na 60/40 ay lump sum na po. So, ibig sabihin, pag sinabi pong lump sum, lahatan na po yun. Lahatan sa structural. So, ibig sabihin, magmula pundasyon hanggang doon sa makapagtayo kayo ng hollow blocks o hanggang sa palitada, depende po sa usapan po ninyo yun, no? Hanggang doon po kayo. Ang Pwedeng may apply yon, no? Kasi sa ganung sitwasyon, base sa experience ko, applicable po talaga siya, magtutugma po, no? Kung magkaroon man ng diferensya, napakakonti ng margin niya, no? Sa both party, sa nagpapagawa at sa gumagawa, ay halos panabla lang po ang magiging labanan po ninyo doon. Hindi ka malulugi pag sa structural. Ngayon, ito pa po. Kaya ko po unang-una, babalik po tayo dun sa sinasabi ko na kailangan meron po kayong bill of quantities tsaka bill of materials kasi yan din po ang basihan po ninyo para kumuha po ng down payment. Sasabihin naman ng may-ari, Kuya Jude, bakit kailangan pa ng down payment? Eh, ako naman ang bibili ng materials. So, kailangan po nun dapat lagi may down payment kasi sa mobilization, sa pagmo-mobilize ng tao, no, pagre-ready ng mga kakailanganin sa site, sa pagle-layout, no? Kasi sa ganung stage ng trabaho, tumatakbo na po yung trabaho pero wala pa po kayong bibilhin gaanong materials doon kasi magsusukat pa lang po yan ng lupa, no? Tapos, magle-layout. So, ibig sabihin, gumagana na po yung kanyang labor pero wala pa nga po kayong nabibiling materyales. So, yung sa ganung paraan, kukuha na po siya noon ng, kailangan niya po ng kumuha ng down payment kasi wala po siyang ipampapasahod doon. Let's say na nag-layout kayo, nag-excavate kayo, no? Inabot po ng isang linggo yon. Ngayon, dahil kasi nangyari po ito sa akin, no? Na kumukuha ako ng down payment, ayaw niya pumayag kasi sabi niya, Kuya Jude, ito po kasi nung time na nagsisimula pa lang tayo, no? Eh, sabi niya, Kuya Jude, wala pa naman tayong materyales na bibili, eh, kukuha ka na ng down payment. So, saan tayo babase? So, yan po ang isa sa malaking katanungan dyan. Saan nga ba naman babase? Eh, wala pa nga pong biniling materyales. So, yun po, pag kayo po ay nakapag-submit ng bill of materials, tapos yung bill of quantities ninyo, malalaman po ninyo kung magkano na agad yung percentage na pwede nyong makuha sa labor. Ngayon, doon kayo babase ng pagkuha po ninyo ng down payment o di po kaya ng inyong mobilization. So, doon po ninyo kukunin yun. So, kaya malaking bagay po kasi yung nangyari sa amin, sabi ko, ma'am, kukuha na po kami ng ano, kukuha na po kami ng down payment. Eh, sabi niya ganun, wala pa naman tayong binibiling materyales eh. Wala pa naman tayong inaano eh. Di sabi ko, ma'am, eh, ganito na lang po. Eh, kung hindi niyo po ako mabibigyan nung down payment para sa labor namin, nababase tayo sa materyales, eh, sisingilin ko na lang po ito ng bukod ang excavation. Yun din naman po ang sinabi niya sa akin. Eh di ba dapat pasok na sa inyo yon? So yun po, malaking katanungan po yun kung paano nyo magagawa ng paraan yun, no? Dapat may paliwanag nyo ng maayos sa may-ari kasi wala nga namang materyales pa dun sa excavation kasi hukay pa lang po yun, eh. Wala pa po kayo nabibiling materyales. So gumagana na po ang inyong labor.
Tapos, wala pa kayo nabibiling materyales. So, ang mangyayari doon, paano yun? Hindi aabonohan mo ngayon yun, yung pambayad do sa labor ng tao mo. So, nasa sa inyo po yun kung magtitiwala kayo sa tao o hindi. Pero ito po ang pinaka-the best. Kung sa tingin niyo yung tao hindi nyo kayang pagtiwalaan at hindi nyo kayang bigyan ng down payment, eh huwag nyo na pong i-hire. Kasi unfair din naman po sa tao yun, gumagawa na, tapos wala siyang ipampapasahod sa tao niya. So, problema niya po, magkakaroon po siya ng problema. So, kaya po, yan ang dapat po ninyong tatandaan, no? Dapat po meron laging down payment yun, no? Didiretso na po tayo sa katanungang, applicable ba yan sa lahat ng pagkakataon? Yung 60/40 o yung percentage na inyo pong kakailanganin sa inyong pagpapagawa, no? Para po sa akin yun nga, mas maganda po kung ang 60/40 ay hanggang structural po. Ikaw na nagpapagawa at ikaw na gumagawa. So, maganda pong ano yun, maganda po na agreement yun yung 60/40. Pero pagdating po sa finishing, hindi na po ubra ang percentage. So, kadalasan po niyan ay productivity rate. Yan po yung madalas po ninyong naririnig na ang singilan na po nila ay per square meter. Kasi sa productivity rate, kumbaga kalkulado na po doon kung ilang square meter yung kaya nilang gawin ng nasabing mga activity sa construction. Halimbawa sa plastering, sa tile setting, no? Sa kung ano pa man, sa welding, sa pagpipintura. So, per square meter na po dyan ang labanan. Bibigyan ko po kayo ng example, no? Na sinasabi ko pong hindi na po applicable pagdating sa finishing ang 60/40. Kasi kung halimbawa po, bumili po yan ng tiles. Ang ikakabit mo na tiles is 60 by 120. So, let's say sabihin na lang natin na 1,000 na lang. 400 pesos ang labor mo per isang peraso. Ngayon, pag yan po ay nakakabit ng 10 peraso o hindi lang po, o sumobra pa po doon, no? Minimum lang po ang 10 peraso. So, papatak po, ang labor niya po doon is 4,000, no? Masyado pong malaki yon para sa labor ng tile setting, no? Masyado na pong malaki yon kasi ganun pa rin ang magiging ano ninyo, 60/40 pa rin, hindi na po applicable yon. Ikaw na nagpapagawa, malulugi na po kayo ron. Ito pa, halimbawa po kung nagkabit po siya ng panel door sa main door, no? Ang halaga ng panel door niyan, halimbawa nara po na may ukit, tapos mahigit 1 metro ang lapad, pagpalagay mo 15,000. So kukunin mo doon yung 40%, 15,000 sa 10,000 is <coughs> 40,000 plus yung 2,000.
So 6,000 ang labor niya, no? Masyado pong malaki yon, no? Kasi yung pong isang panel door kasama ang hamba ay kaya pong ikabit ng isang karpentero yon at saka ng isang helper. Sa loob ng isang araw, kaya niya pong ikabit yon. So kung makapagkabit siya ng 4 na peraso, no? 24,000. So malaki po masyado yon. Kaya hindi po inaano yon. Pag ano naman po, per item po yon, sasabihin per peraso, no? Per unit. Halimbawa, sabihin natin na 1,500, no? O sabihin niya na 2,000 ang kanyang labor doon. So depende po sa usapan po ninyo yun. Pero hindi po applicable doon ang 60/40 dahil ikaw na nagpapagawa, malulugi ka na ron. Nagkabit ka ng mamahaling inidoro, no? Halimbawa, Toto. O, Toto, hindi to sponsored ah. Baka naman. O, nagkabit ka ng inidoro. Yung mamahaling inidoro, Toto. May mga inidoro po ng Toto o yung mga water closet ng Toto na nagkakahalaga po ng 100,000, no? Yeah, o mga 60,000. So pagpalagay mo nakabili siya ng toilet bowl na Toto, no? 100,000. Tapos kukunin mo pa rin yung 60/40, di papatak yun na 40,000 ang labor ng isang toilet bowl. Eh hanggang kalahati sa isang araw, kaya niya magkabit ng dalawa kahit pa po yung may mga sensor na water closet sa loob ng isang araw, mahina na po yung makapagkabit siya ng dalawang peraso. So, pag gano'n na nangyari, nakapagkabit siya ng dalawang peraso, luging-lugi na po ang nagpapagawa doon kasi papatak ang kanyang labor is 80,000 kung pagbabasehan pa rin po ninyo yung 60/40. Kaya, ang ma-advise ko nga po, mas maganda po na gamitin nyo po ulit, uulitin ko na naman, ang 60/40 para po sa structural. 60/40 o 45/55 magmula po sa foundation hanggang po sa matapos ang structural hanggang sa makapagkabit ng asintada. Activity rate na po ang gamitin nyo po ninyo ron per square meter. Para sa ganon, maiwasan po ninyo yung hindi pagkakaunawaan kasi dapat po maipaliwanag kasi ang construction po, isa po yan sa ano eh, kung hindi po malinaw ang magiging usapan po ninyo, magulo po yan, no? Magulo ang progress ng inyong trabaho kung hindi nyo napagkasunduan yan ng maayos, no? Kaya para maging hassle-free, maging maayos yung takbo ng inyong project, maging smooth, so dapat may malinaw kayong usapan, no? Kaya hanggat maaari, sinasabi ko na merong papel. So yung isa pong papel na yon, yung kontrata po ninyo, meron po kayong bill of materials, bill of quantity, no? Para po dun sa mga may-ari na nagtatanong, Kuya Jude, paano bang Gumawa ng bill of quantity at bill of materials. May mga engineer, may mga architect na gumagawa po niyan, no? Mag-inquire lang po kayo sa kanila. Pwede nyo pong kunin ang kanilang service na, sir, pwede nyo ba akong gawa ng bill of quantity at saka bill of materials para sa nasabing project. Kaya mas ma-advise ko pa rin po na meron pong plano ang inyong gagawin na construction, no? Kung mga bahay man po yan, malaking bagay po na meron kayong plano kasi meron kayong guide. Magmula doon sa plano ninyo, doon kukunin niya ni architect, ni engineer yung inyong bill of quantities at saka bill of materials. At the same time, makakasigurado po kayo na tama po ang pagkakagawa ng inyong bahay. Pero kung talagang sapat lang ang inyong budget, no? Sapat lang ang naipon yung pera para sa nasabing construction project na pinaplano po ninyo, so nasa sa inyo po yun, no? Basta masasabi ko lang po, dapat meron po kayong listahan ng mga materyales na gagamitin para sa nasabing project. Listahan na maayos, listahan na detalyado, no? Para may pagsundan kayo kung kayo po ay magpapagawa ng sistema na 60/40 o pakyawan. Sa muli, maraming maraming salamat. Ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.